Kaya yung huling mensahe ng Eid'l Adha, walang bumili ng kambing, walang bumili ng tupa. Maliit na halaga ang tupa. Sarili mo, kumpara sa mga binili mo na sa sarili mo.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم، تقبل الله.
At pangatlo ay sakripisyo. Hindi lilipas itong araw na ito na sukatin natin yung ating sarili. Gaano kalaki ang ating naging sakripisyo para sa ating reliyon. Gaano kalaki? Pag tinanong natin sa sarili natin yon, matatagpuan natin na pinakamaliit na bahagi ng ating sakripisyo ay ating reliyon. At pinakamalaking bahagi sa ating desire, sa ating mga sariling kagustuhan. Lan tanalul birru hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kung gusto mo magwagi ang kabutihan, taas ng pananampalataya, magsakripisyo ka, magbigay ka para sa reliyon. Pag may gusto ka sa sarili mo, pinag-iipunan mo. Pero pag sinabi ni Allah na magsadaka ka, ayaw mo. Ayaw mo. Pero para sa sarili mo, nabibili mo ang gusto mo. Kung tutuusin, maliit na halaga ang tupa, kambing, 6,000, kumpara sa mga binili mo na sa sarili mo. Kumpara sa mga inari mo na. Pero tupa, ano ba yan? Kambing? Ba't ka bibili ng kambing? Eh, kurban lang naman yon. Ano yung kurban? Kurban para lumapit ka kay Allah. Hindi mo na kailangan dahil malapit ka na kay Allah eh. Ang kailangan ko cellphone, ang kailangan ko motor, ang kailangan ko alahas, ang kailangan ko ganto, ang kailangan ko ganyan. Pero kambing, hindi. Malapit na ako kay Allah eh. Kaya yung huling mensahe ng Eid'l Adha, taon-taon, ibinibigay sa atin, sakripisyo sa pananampalataya. At saka mo tanungin sarili mo, paano tataas pananampalataya mo? Ni wala ka naman binigay para sa reliyon mo. Ni ultimo paggising sa Salatul Fajr, hindi mo kaya mapagtagumpayan. Paano ka magkakaroon ng taas ng pananampalataya na tulad ng nakalagay sa mga libro na nakikita lang natin? Wala. Hindi ka nagbibigay, hindi ka nagsasakripisyo. Wala ka sinasakripisyo. Sarili mo. Nandun ang sakripisyo mo para sa kaginhawaan mo, sa luho mo. Sa luho mo. Doon mo lahat binibigay. Pero sa Diyos, wala. Walang bumili ng kambing, walang bumili ng tupa. Wala. Ang binili nila mga bagong damit, mga bagong kasangkapan.
Sarili! Sarili! Reliyon, meron? Wala. Yan ang sukatan, mga kapatid sa Islam. Sana mabuksan ang puso natin. Mabuksan ang isipan natin. Pag inuna mo si Allah, pag inuna mo si Allah, ibibigay niya lahat ng kailangan mo. Pero wala tayong katapatan. Wala tayong tiwala. Kaya inuuna natin yung ating sarili hanggang sa dulo, lahat napunta na sa ating sarili. Waliyadu billah. Patawarin tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang layunin ko, ipakita sa atin kung gaano tayo kaliit sa pananampalataya natin. Kung gaano tayo kahina. Wallahi al-azim. Kung gaano tayo kahina. Yan ang gusto ko ipakita dito. At naway, dalangin ko, buksan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating puso. Amin ya Allah. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.